Milyong-milyong piso ang kinikita sa di lehitimong paraan at kadalasan patago. Tinatawag itong dirty money dahil sa mga iligal na aktibidad tulad ng sugal at pogo, terorismo, droga at human trafficking. Pero kapag pinadaan sa mga bangko o remittance center, may paraan para matunton ang money laundering. Isa na dyan ang Financial Action Task Force o FATF. Isang grupo na binubuo ng pitong mayayamang bansa kabilang ang Estados Unidos at France. May mga kategorya ang FATF: watchlist, gray list, dark gray at ang pinakamatindi, blacklist. At ang Pilipinas, pabalik-balik na sa listahan. Noong Estrada administration, blacklisted ang Pilipinas noong 2000 dahil wala pang batas laban sa money laundering. 5 taon nanatili ang Pilipinas sa blacklist, pero balik naman sa gray list ng ilan pang beses dahil sa walang ngipin ang mga batas laban sa pagpondo ng terorismo. Ang pinakahuling beses ay nitong panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte.
Tandaan natin na namayagpag ang mga POGO noon. Kahit may nababalitang anomalya sa mga transaksyon, lalo na noong panahon ng pandemya, ay mukhang pinababayaan lamang.
Natanggal ang Pilipinas sa gray list noong February 21 na ayon sa Malacañang ay dahil sa pagsasara ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga POGO o online casino na may koneksyon sa China pero sa bansa nag-ooperate. Magandang balita yan sa mga bangko, lalo na sa mga overseas Filipino worker o OFW na nagpapadala ng pera o remittance. Kapag nasa gray list ang bansa, may dagdag pasanin ang mga OFW sa pagpapadala ng pera sa pamilya. Maraming dapat isumiting dokumento, dalawang ID imbis na isa at maraming impormasyong ibinibigay. At ang remittance fee na dating porsyento lang ng padala, maaaring lumobo pa. Paliwanag ng grupo ng remittance centers.
Halimbawa po, ang isang OFW, kumpara niyo sa isang manggagawa galing sa ibang bansa, katulad po siguro ng Indonesia or Malaysia, kung sabay po sila nagpadala ng $1,000 sa kanilang mga kamag-anak, dahil ang Pilipinas ay nasa gray list, baka mas mataas po ang level of scrutiny na gagawin po sa isang Filipino or OFW.
Ang nakamit na Seal of Good Housekeeping ng Pilipinas dapat mapanatili dahil may pagsusuri muli ang FATF sa susunod na 2 taon o sa 2027. At sakaling pumalya sa review sa milyon o bilyong pisong transaksyon, tatamaan ang mga maliliit na OFW na umaasa lamang sa lehitimong financial system para makaginhawa ang pamilya sa pinaghirapang perang padala. Para sa Balitang Napapanahon at On Demand, Lois Calderon, NewsWatch Plus.